Sama-samang lumusong sa baha ang mga taga-Hagonoy, Bulacan na nagprotesta laban sa mga kinurakot umanong flood control project. Sigaw nila, pagtindig sa laban sa korupsyon at pagresolba sa paulit-ulit na problema ng baha sa kanilang bayan, lalo na kung high tide at may sama ng panahon. Bago ang marcha, nagdaos ng misa sa dambana ng Santa Ana. Ipinanawagan din nila na mapanagot ang mga nagnanakaw sa kaban ng bayan. Kasama ng mga residente ang iba't ibang sektor tulad ng simbahan, kabataan, mga P W D, TODA, guro at mangingisda. Suportado rin ng lokal na pamahalaan, pulisya at mga bombero ang kilos protesta.
Hanggang sa ngayon po, ang kanilang mga, ang ating mga paa ay nakababad po sa tubig baha. Ang bayan po namin ang sinamantala ng limpak-limpak na hangaring sakim na napunta po sa bulsa ng E P L I.
Sawang-sawa na po kami, ah, napakahirap po. Ah, kung sana, sana po, mas ma, ma, maranasan nila yung mga nararanasan namin para alam po nila yung kalbaryong binibigay sa amin ng baha.
Sa People Power Monument sa Quezon City,